Ay nako, ito pa yung sinasabi ko, magpapapayat daw. Pero ano yan, sana naman kayo dumayo. At nang sumunod na araw, ay siya, pasta pa. Yes, andito tayo sa Columbus with Maricar and the manager and si Kaden. And may susugutin tayong bahay. O, oh, diba? Sugod bahay na, let's go. And pagpasok nga namin dito sa bahay, eh, nakita ko agad yung metal na flowers na yan. And syempre, agad picture, picture. Eh, hindi pa kami kumpleto kaya iniintay pa natin na ating mga kasamaan. Kaya muna tayo muna magpipicturan dito. Tapos diretso na sa video okay. And syempre, love fun. And yes, kompleto na ang casting kaya simula na yon.
And after na ating sugod bahay, sugod playground naman tayo. Mga ayaw pa umuwi.
Oh, si Ate Laarnie, oh.
Abay, ay nag-enjoy ang mga bata. And mapunta naman tayo sa ating townhouse, sa bahay ni Grandma and Grandpa. Yes, may pa-project. Hindi ko alam kung sinong pa-project. Si Tita Lisel yata o si Tita Ann. Pero hindi ako. <laughs> Aray ko, masakit na naman ang lips ko. Di pa magaling. And eto nga, magpapagawa nga sila ng aluminum na cabinet. Oh, ganda! Parang katulad lang ng cabinet natin sa bahay, sa Pilipinas. O, di ba? Ay, nakakamiss talaga ang bahay natin. So, ang kulang na lang ay pinta. Yes, may kasunod pa yan. And ito nga yung kanilang pa-pantry. Wow, social. And ang CR, nagsisimula na nga pala magpinta. Aba, busy si madam. Aba, baka marunong na ito mamaya ng ML ah. And yun nga naman si Boss O at saka si madam nakabantay. And yes, finally, ay hindi pa pala tapos kasi ang kalat pa. Eh pero sabi ko nga hindi pa pinurong puti para mas maliwanag at tingnan na natin pag naging ano yan, creamy daw yan at saka yellow. Eh mas maganda sana kung purong puti ano. And kulang na lang ng konting linis at retouch ay okay na yan.
Oh
And about sa ganap nga sa Pilipinas, ay kasama din ang ating mga kapatid, tunay na kapatid, sa mag-rally for peace sa Manila. And ito yung mga niready nilang mga placard. And sabi nga daw ay madaling araw pa ay nakagayak na sila. Ang iba daw ay gabi pa lang. Nung kinagabihan pa lang ay ganap, naka-ready na sila pag-alis. And nagkita nga talaga yung magkapatid.
Sana all.
Ay, sana all. At naalala ko nga yung nakaganap na rin ako ng ganyan doon sa Worldwide Walk. At pakikita ko sa inyo yung video mamaya. At talaga naghahanap talaga ako. Wala yung akin at nakita ko na lang sa Facebook. Eh, hindi yun akin, pero papakita ko nga sa inyo. Eh, bagamat hindi kasama, ay nakipagkaisa din ito ang ating isang kapatid. <laughs> Kaya sa TV na lang at kasama pang kanyang anak. Eh, dapat nga kasama yung kanyang ama pero hindi nga nangyari. At ayan, diyan na lang sila sa TV at sa bahay nagrally.
And ito nga yung mga nahalungkat ko mga picture noong di ko matandaan kung anong taon ito, nung ating Worldwide Walk.
And maalala ko nga't nakita ko din si Lolo pati pala ay nag Worldwide Walk dito naman sa New Zealand.
At pakikita ko din may nakita kang video. Yung akin hindi ko na talaga makita.
And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye-bye.